Idol, may mga pinagsisisihan ka ba sa buhay mo? Actually, wala. Mula sa career hanggang sa relationship, parang everything happened for a reason. Kumbaga, may plano talaga sa atin ng Diyos. So, anong nangyari? Siyempre, from a normal student, naging commercial model, naging artista, hardship ng pagiging artista, and then sumikat, naging bida, leading man, naging Amir of Rap, rapper, naging grupo ng hunks, umabot sa peak, tapos ka-politika, tinanggal, na burnout, na stress, sa negativity, and then eto, bumalik yung pagmamahal ko sa musika, sa rap, and sa acting. Hopefully, pag may magandang offer, maganda yung bayad, edi gagawin natin. Kasi ngayon, sobrang happy and contented ako, sobrang swerte ko, may Sarina Agassi ako, nandiyan na nagmamahal sa akin. Ang ano ko nga ngayon is if mapansin kami, manalo ng award, magka-commercial para ma-experience si Sarina kasi pinagdaanan ko na yun nung kabataan ko. Nagka-award na ako, best new artist, best rapper, yung mga ganyan. Gusto ko ma-experience niya kasi nagra-rap din siya and endorsements. Tama kayo, mali ako na.